Ito talaga ang nakakalungkot na katotohanan sa mga Duterte. Nakakaawa dahil hindi pa rin nila alam kung ano ang nangyayari sa sarili nila, sa pangalan nila. Itinuturo na sinisira sila ng ibang tao, pero sila mismo ang sumisira sa pangalan nila. Meron pong ipinatawag na rally dyan dito sa Manila ang mga DDS at mukhang nilangaw, walang umattend. May panawagan din po ng EDSA People Power, madalas yan, kalimitan tuwing Friday, mananawagan yung mga yan. Pero hindi ata tataas sa 10 piraso ang dumadalo. So malaking, malaking katanungan talaga ito. Sino itong mga nasa social media na nagtatanggol sa mga Duterte, kay Sara Duterte at kay Digong? Hanggang social media lang. Posible talaga na itong mga ito, matagal na naman, ano, all along, yan na rin ang iniisip ng mga kababayan natin, na mga trolls yan. Na nagbabayad ng mga trolls itong mga Duterte, may troll farms. Yeah, totoo naman talaga yan. Dahil kung buhay itong sinasabi nila ng mga taga-suporta nga, itong mga Duterte, lalabas kayo. Napakarami na pong panawagan ang mga DDS na nasa social media, pero walang nakikinig sa inyo. <laughs> Kawawa, no? Sobrang kawawa. Eto, ba naman, etong balitang to, kaya ko na-share ito dahil nga dito sa nabasa kong balita. Sabi kasi dito, ilang taga-suporta ni Vice President Sara Duterte nananatili pa rin sa labas ng Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City. Siyempre, taga-suporta ni Sara Duterte yan. Ilan na lang. Talagang halos wala na. Bilang na bilang sa mga daliri. So, ang ibig sabihin na ito, ito na lang ang kaya kasi nila. Wala na daw kasing pogo. Wala na halos na pagkukuhanan. Wala nang makobra sa mga sindikato, sa mga <laughs> drug lords. Yun ba ang ibig sabihin na ito? Ibig sabihin, wala nang pera para magbayad ng mga attend ng mga ganitong klaseng pagtitipon. Kaya talagang masaklap. Napakasaklap. Sana alam yan ng mga Duterte para kahit papano alam din nila kung saan sila uli magsisimula or wala na talagang pag-asa. <laughs> Sumuko na lang. Sabi nga ng ilang eksperto, Sara Duterte, sundin mo na ang payo ng magulang mo. Umalis ka na sa politika dahil wala ka talagang puwang sa politika. At kung tutuusin, sana yung mga katulad mo, huwag ding bigyan ng puwang sa ating lipunan. Good luck.